Pala rin na ano. Nakaw. Ay kanina ay madumi ito, hindi ko pala na ng video. Nilagyan ko ng muriatic yan para malinis ulit ang barya, oh. Kanina ay binidyohan ko, kala ko na video, di pala. Oh, malinis na ulit. Pwede na ulit ito tanggapin. Muriatic lang. At baryang ayaw tanggapin kasi
Trabaho ni Mama?
pangit ang kulay. Bulok daw.
Ilan kayo magkakapatid?
Mm.
Lima kami magkakapatid, sir.
Oh, linis na siya. Pwede na siya ulit ibili. Baho. Ng muriatic.
Dalawa na lang kami sa, eh, tatlo na lang kami sa bahay, sir.
Mm.
Yung iba,
Malinis na. Aka na, tabo.
Ibig mo sabihin, working
Hugasan natin.
Ito na lang.
student?
Oh, may dala siyang
Ano?
Anong trabaho mo?
tubig.
Oh, brusin mo na ito.
At bubuhusan na. Tamo yung dahon, nag-iibang kulay, oh. Tamo, nalalanta ang dahon, oh.
Brusin mo ano.
Mm, naninilaw ang dahon. Nawawala ng ano. Or kalawang ba kayon?
Pag, pag pinano mo sa, ma, pag pinano mo sa manok, tuklap din yung paa niya.
Ah, baka kalawang naman. Abay, oo. Baka naman gawa ng ano, bubuhusan ng tubig.
Sting mo nga.
Oh, ay talagang nanilaw siya, nasunog. Mm, nasunog ang dahon, ah, oh. Oh.
Ha, pwede mo na hinawakan pag may tubig na.
Oo, ano na to, wala na, oh.
Tapos,
Oh, linis na.
Meron pa. Kuskusin mo.
Oh, pwede na ibili.
Oh, kuskusin. Ako magbibidyo.
Ay, wag na, na ano na.
Huwag na.
Mm.
Sabi ko na to.
Okay na siya, pwede na siya ibili. Eh, ganyan lang ang gagawin sa barya nyo, ay wag mo yung itapon. Ayaw nilang tanggapin, eh, naisip ko na lalagyan na lang ng muriatic.
Oy, masakit.
Kahit kuskusin pa ang steel wool hirap, eh di muriatic na lang.